Good afternoon mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower. Good afternoon po sa inyo. Grabe init ito, idol, no? Ito mga idol, kung mapapansin nyo, nandito po kami sa mahabang parang. Yung binlog ko na mataas na halos uh, limang palapag. Ito kung mapapansin nyo mga idol, ayan, nagkabit kami ng box poles. Ah, mapapansin nyo mga, ayan mga idol, yan. Ito mga idol, ito yung box poles kung tawagin namin. Ayan, Banawe type box poles. Ah, design po to ni Architect Lawrence Intalan, yung kumpare kong architect. Ngayon, ito yung stopper poles. Ayan. Kung mapapansin nyo mga idol, halimbawa, kung nandito yung yero, ito lang yung yero mga idol. Ayan. Ayan. Yan lang laylay ng yero. Mapapansin nyo, three fourth lang o one pulgada ang laylay ng yero. Tapos, mapapansin nyo mga idol, dito rin aagos ang tubig niyan. Ayan. Hindi maepektuhan yung box poles. Ito po yung tinatawag namin na stopper clip. Ito naman yung tinatawag namin na yung takip ng laylayan ng yero na may moldura. Stopper poles po ang tawag nito. <coughs> Okay. Alam mga idol, oh. Yan, kasama ko si Bitoy, yung taga Laguna. Yan, sinampol po namin ito mga idol. So, ito kung mapapansin nyo mga idol, yan oh. Yan. Yan na yun. Ayan, ayos na yung sample namin. Kaya pag dumating yung materialis dito mga idol, ibibint na kaagad ng opisina to, ng taga-binder namin na si George Mabini. Ayan, pre, i-rivet mo nga to pre, kasi baka palagpagin ng hangin to. Isa lang pre, isa lang. Ayan. Isa gitna lang. Yan, ganyan. Ayan, gitna lang. Hop, dahil lang, dahil lang. I-adjust mo pre. I-adjust mo. Para pag nakita ni architect, dahil lang. Ayan, di pre. Hindi, makapal ang parlay na ito pre. one point eight ito eh. Para hindi malipad-lipad ng hangin. Ay mga mga idol, nagsampol kami. Para pag dumating yung kumpare kong architect na si paring Lawrence Intalan, makikita niya yung sampol namin. Okay. Ayan, ah, hindi na maglilipad yan. Tatanggalin na lang natin to pre pag ah, dumating na yung materialis. Ito kung mapapansin yung mga idol. Ayan. Ito yung binalag namin nung nakaraan mga idol na nagsukat kami. Ah, ayos na yung kaping. Kung mapapansin nyo, susukatan ko rin yung kapal ng kaping. Banawe type din ang kaping nito mga idol. Ayan. Ayan, ayos na. Ayan. Inantay ko lang yung mga, inantay lang namin yung materialis. Ayan, taas talaga oh. Ayan.
Yan yung akit namin materials dito pag dumating. Antoy, kaya natin yakit, oy. Pag dumating ang yero. Grabe ang ano ito, ang taas ano. Taas, hindi naman gaano matarik. Kailang kung sa taas meron talaga. Ano, gumagapang ka pa. <coughs> Ay, grabe talaga ang taas dito mga idol. Mapapansin nyo ayan. Sasukatan natin yung kaping dol. Para pag dumating yung materialis, ibibenta na kagad ng vendor natin na si George Mabini. Ayan, ayan mga idol. Laki. Ah, yung binlog namin nung Lunes mga idol, ang architect naman si Architect Kat Garcia. Yung ah, pulse gutter din kung tawagin natin. Ah, tapos na yon. Kahapon ginawa namin yung kay Sir Drilon sa Paranaque. Yan, tapos na, na hindi lang na i-vlog. Yan. Ngayon, ngayong Miyerkules, nagsampol kami. May ginawa rin kami ng spandrel. Kanina, hindi rin na i-vlog no, tulo no. Nakalimutan natin, nagmamadali tayo. Ang dami natin lakad. Ang dami nating nasikaso na project. Yan kay paring Emil Passion. Dito lang sa Angono. Uh, kung mapapansin yung mga idol, yan. Laki nitong project na to. Okay, tol. Ako na metro, tol. Ayan, susukatan natin itong mga idol. Ay, ito pala hawak. Lakas ng hangin ito pag ginakit ng yero, ano? Ayun ang problema natin dito. Kasi buwis buhay na naman tayo nito. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, itong capping nito may design. Kaya lalabas ng moldura. Ayan, eight. eight in one fourth. eight and a half na nga pala to. Ayan. eight and a half. Okay. Okay, thank you. Mga idol at mga follower ko, good afternoon lang. Good afternoon po sa inyo. Happy Wednesday po sa inyo. Ayan, birthday ng mga mahal ko sa buhay, yung aking kambal. Ngayong araw na to, happy birthday, Janami, Jana, Janice. Yung aking mga kambal, yung engineer ko at saka yung accountant ko. Ayan, si papa nyo, ayan, nasa taas na bubong. Naghanap buhay muna. Mamaya, magkita tayo na lang sa bahay. Yung aking mga mahal sa buhay, yung aking mga anak ko na kambal. Happy birthday sa inyo, dalawa anak. Si Janami at saka si Janice, yung kambal kong anak. Okay, thank you. God bless mga idol. Maraming salamat sa mga suporta nyo sa akin. God bless you to all. Luzon, Visayas at Mindanao. Sa mansulok ng mundo, maraming salamat sa mga suporta nyo sa akin. God bless. Happy Wednesday. Thank you.